So mga idol is pupunta tayo ngayon sa Kapatagan dun sa ating farm. Kasi tingnan natin kung ano na po yung mga improvement na nangyari po doon. Kasi last time, 1 week na po kasi nating pinaklearing yung ating sagingan. So titingnan natin ngayon, i-check natin ngayon kung ano na yung mga nangyari doon sa ating farm. Ayan mga idol, so kung makikita natin sa video is na-clearing na po ng mga tao natin yung ating sagingan. So yung mga nakatayo na saging na natira is yun po yung pwede pa nating ma-harvest. So sayang naman kung kasama din natin silang tanggalin, eh may mga bunga na. So yan na lang ang antayin natin pag nag-mature sila na yung pwede na silang ma-harvest para matanggal na rin natin yung puno na nakatayo dyan. So ayan mga idol, malaki na po yung improvement dito sa ating farm. So kung makikita nyo, almost lahat ng mga saging na walang bunga is talagang natanggal na po, naitumba na. So ito po yung magiging area natin mga idol sa gagawin nating brown egg production. So once na maklearing na ito lahat mga idol is magtayo tayo dito ng farmhouse para if ever meron tayong mapag-istihan kasi medyo malayo to sa lugar namin sa Digos City. Mabiyahe tayo ng mga nasa mga 25 to 30 kilometers po bago natin makarating ito. So kailangan muna natin ng masecure na if ever gabihin tayo dito sa ating farm, so may matulugan tayo. So Ang gagawin natin, ang una nating gagawin dito is magtayo tayo ng farmhouse. So after farmhouse, and then start na natin i-construct yung free range area natin para sa ating mga brown egg production. So regarding pala doon mga idol is naka-order na po ako ng mga fertilized eggs. So naka-incubate na po sila. Pero hindi ko po alam kung ilang percent po yung ma-hatch doon. Pero anyway, at least alam natin na nasa mga more than 100 heads po yung mga 85 to 90% po yung hatching rate niya. So yun po yung munang aalagaan natin doon sa farm, sa kabilang farm sa Digos. Then once na na-reach na nila yung 3 months to 4 months RTL, saka natin sila dalhin dito. So maganda rin po yan kasi may mga tanim pa naman dito. So yung 3 months na antayin natin na mag RTL yung ating mga sisiw, yun din po yung time na maklearing na po natin ito lahat. So ayan mga idol, sinuzoom in ko lang, overlooking pala itong farm natin sa Davao City. So napakaganda po ng view dito. Kung makita nito sa personal mga idol is talagang ito din po yung isang nagustuhan ko sa farm namin kasi overlooking siya ng Davao City, saka yung dagat makikita na po talaga. So ito po yung mga kaganapan dito sa aming farm mga idol. So once na maklearing na ito lahat, talagang makita na po natin yung buong area. So ayan po, dito sa kabilang side may tanim po tayong mga kamatis po dito. So ayan, access road lang din po yung farm natin. Talagang yung daan niya is sa gilid diretso mismo sa farm natin. So yan po yung isang tinitingnan natin na if ever mag-ano tayo ng business dito sa brown egg production is may access po tayo. So ayan mga idol, salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa mga video namin.